Mahigit 1 taon na tayo, mga ka-tune in. Marami na tayong mga kwentuhang pinagsaluhan at ngayon, mas marami pa tayong magiging huntahan. Alam niyo kung bakit? Mula sa November 27, twice a week na tayong magkikita. Yon! Mga kwentong nakaka-inspire, nakakatuwa at kahanga-hanga. Mag-hashtag Kaya All! Thank you, thank you! Ba't ba umiiyak ka?
Hindi ko po alam eh.
Naiiyak din tuloy ako. <laughs> Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin. Hey, happy weekend! Woohoo! Bibida yan sa ating KuwenTunying tuwing Sabado, 7:30 ng gabi. Tapatang may tapang,
Yung magkaroon ng pagkakasundo ang dalawang matagal nang naghihidwaan, tingin ko iba ang dating nun eh.
Tigil na yung mga girian.
patas na pagkilatis,
Eh, hindi ko pa masusuko.
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanaw niyo ng utang na loob sa presidente, ano po yun?
Si President Duterte lang talagang nanindigan dun sa kanyang unang salita.
at diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, I will declare war against corruption.
Si Katunying bilang komentarista sa KuwenTunying. Tuwing linggo naman yan, 7:30 ng gabi. O ano, tandaan ha, laging mag-tune in sa Tune In kay Tunying. Bye! Happy weekend! Woohoo!